Ang boto ng hurado, five zero, magingay para kay Sinio.
Hindi ko talaga. Doon mo na nga lang ako mauunahan, tinanggihan mo pa. Kasi sistong maging pangalawa, baka nakakalimot ka. Nandito ka sa mundong walang may pake, pag di ikaw ang pinakaking ina ka. Numbers don't lie. So what you gonna do? Anong second most viewed? Who the fuck are you? I-remind lang kita kung wala kang clue na ang rule number one, never be number two. Walang ibang makakagawa ng mga nagawa ko. Champion mo, mukha mo. Korona kong suot ay para lang sa aking ulo. Walang magbabago. Taon mang di bumatel, mananatili to sa trono. Kasi di lang basta top one, kundi top one. Kaya di nyo mauga-uga sa pwesto. Eto, champion. Ey! Feel na feel mo rin. Ulol, ito'y parte ng aking plano. Kung di mo napansin, malasyeye yung senaryo na ating gagawin pagkat pinag-champ ko muna bago ko tuluyang paslangin. Patay ka, men. Mas masakit ang gante kung di mo nalalaman. Parang Chito Francis Glock, isa-isa kayong magbabagsakan. Aminado naman, bunga ng aming kapabayaan, sibak kami nung D P D. Di ko kinakailayan. Pero ano itong nababalitaan? L Q daw kayo nung Christian? Rumupok na yung pagkakaibigan? Yung ugat at punot dulo ng hidwaan, wag na natin pag-usapan. Dating solidong dos por dos, ngayon biglang nagtatablahan. Kaya tanong ng karamihan, magtatagal ba to? Sure na dead ball nako. Ngayong wala ang iyong kaduwo, kanino ka patatakbo? Baka nalilimutan mo na hindi to Batang Quiapo kaya walang magtatanggol sa'yo. Kung nandito lang si Syke, may pag-asa sana to. Kaso natsyempohan ka mag-isa, so ikaw ang solong sasalo ng bawat bara kong ibabato. O ito, S S ni Hayabusa at Juggernaut, mas dama kasi sinolo mo. Speaking of solo, alam nyo bang wala na sa three G S tong si Taba? Wala nang nakakabigla. Paano pabaya? Pag sinilip nyo yung sitwasyon ng grupo, sobrang grabe na't malala. Huwag mong ikakaila. Si Jonas mismo nakakita yung problema, kabi-kabila.
Kaya si Poison nagmalaninja. Gustong itumba yung master nila. Talagang madadama yung pain na dinadala, makikita sa mata. Ingat ka, Nagato versus Jiraiya. Kasi yung papatay sa'yo, yung minsan mong naging pamilya. Pero teka, ikaw ba si Shernan Gaite? Gaite? Gainate pa? Aba teka, di ka sure pa? Pwes eto rekta, ang kapal ng mukha mo para yung sarili mo sa akin ikumpara. Lumugar ka, kesyo may pera at successful din daw siya. Tangina, ang tanong, lumibel ba? Pag ako naubusan ng pasensya, pasensya. Pistol here, wag mo kong i-trigger, talagang tutuluyan kita. Lalo na't ganito yung range, ang dali mong maasinta. Isang pagkakamali mo lang, talagang magiging mind-blowing yung eksena. Pansin nyo ba? Pamilyar yung mga ginamit kong pangalan at linya. Well, salamat sa mga dating kapatid at bayaw mong pumunta kasi ngayong gabi yung three G S, ikaw naman yung pinatutumba. Gulat ka? Ako bahala, huwag ka ma-down. Yung mastermind malalaman natin bago matapos itong round. Di ko na para pangalanan, there's only one name that you can find. Natural, hatid mo yung anak mo, tricycle driver ka. Okay na neto. Ano naman kung di ko inahatid yung anak ko? Wala ka nang pakialam dun, bro. Ang harapin mo ako, parating na yung sundo mo. Nakaharap na, parating pa, bobo din eh, no? Yo! Sino mga taga-pulo? Ayaw nyo magtaas, magtaas kayo! Baka pwede ho, makisuyo. Pagsabihan mo po yung mga taga-pulo na bago dumayo at unahin niyang liga ng pulo, baka pwedeng ligo muna po. Kasi kung basta gapo, bano, sila basta pulo, baho. Diyos ko po, try niyong manood ng live para malaman niyo kung bakit. Lalo na pag dikit-dikit, ang sarap budburan ng latik. Parang mga kakanin na ang lalagkit. Pero marami namang malupit. Ginagawa lang na itong martir. Di ba may AdSense at sponsor na? O so nasa nag-disappear? Battle of the Night, yung talent fee, pansit tsaka apir. Tangin ng T F yan, pampahaba ng karir.
Pero real talk, sa liga niya, ayaw na ayaw niya pag may nadadamay. Malinis naman yung pakay. E paano na lang kung mabadibag kita, e di wala kang karamay. Ironic lang na galing pa sa isang squatter na ayaw niya ng kadamay. But why? Ayaw mo ng damayan? Eh kahit di ako mandamay, panigurado damayan. Yung impact, dama pa yan. Na di lang to checkmate, dama pa yan. Ang kalalabasan, magdadrama yan at magdadamayan sa madadama niyan kung magdadahilan, eh di dadagdagan ko ba't dadalasan? Dadak, putang ina! Sorry, napahaba, nadadala lang. Pero alam nyo bang, nung battle nila ni Sak Maestro, hinamon at sinabihan akong takot nito. Pero nung nalaman niyang papalag ako, si Gago nagpanik ng todo. Sa sobrang kaba, napatawag yung loko. Kesyo wag ko daw idamay yung tungkol dun sa ano. Nung pinalagan, nung pinalagan may kondisyon na yung gusto. So paanong okatukat sa'yo? Ba't binabaliktad mo? Kasi ako, matatakot dyan? Eh kahit putang ina naman! Sino man di matatakot dyan? Mukha kang straight duty kawatan! Literal na work from home pa, kaso bahay ng iba yung pinapasukan. Pero tama na nga yan. Sa kabila ng mga biro ko't pagpapatawa, biglang naisip ko na, bakit pa? Kung ang pinakamasakit kong insultong pwedeng sabihin sa'yo'y si Shernan ka. Ngayon tatanungin kita, kung mas ikatutuwa mo ba kung di ako magpapatawa? Game! Alam niyo yung giraffe, mga bes? Yung mahaba yung leeg, tapos matatangkad, yung nakikita sa Safari Forest. O ganito itsura nun kapag kinumpres. My goodness! Di ka ba naaalarma? Kahit saan ka magpunta, yung tiyan mo laging nakabalandra. Naabutan nyo na ba itong nagsisiyesta sa kalsada? Utang ina, parang kotseng kubang nakaparada. Kaya maawa ka. Maawa ka sa misis mo, brother. Baka pwedeng pakiconsider. Paano pag binabakhag ng partner? Parang magpapalit ng galon sa water dispenser.
At ang nakakabader, yung My Day, panay jogging pa yan. Imagine niyo na lang, pag nagja-jogging to nung walang damit, parang Titan na pinakawalan. Pero in fairness ha, blooming ka, feeling ko babae yan. Eh ba, napanood ko laban yon ni Master Pito. Ang cute! Ang cute na mga putang ina! Mukha kayong laruan sa mga tigpipisong chichirya. Ang chichip nyo talaga! Pero kung usapang karisma, puta mali ka ng hinamon. Ngayon lang kayo makakakita ng underdog na kampyon. Walang korona to partida. Minsan lang lumabas sa isang taon. Pero pag sumalang pati buwelta, kaya kong gawing mukhang ahon. Matik na yon, di naman sa pagyayabang. I'm just letting you know. Oo, may sariling titulo at naghari na kasi galawan pang pro. Di lang skills pati bulsa umaalsa, dapat ganun ka mag-grow. Pangmasa nga ako, lalo na kung usapan ay dough. I know, mayabang, tunog mayabang yung behavior. Pero binabalik ko lang yung favor. Tinulungan kang umangat sapagkat nang mamit mo yung creator. Yan ang napapala pag fame whore. Kakahiling mo ng tala, binagsakan ka tuloy ng meteor. Kaya next time, tol, be careful what you wish for.